Guys, good morning. Update ko lang kayo sa aking biik na ayan, oh. Masikip na sila guys kasi malalaki na. Ang iingay ay nagawala yung isa kasi hindi siya makasiksik. Kasi nga masikip na. Nasa 20 days na po sila guys. Ayan, kumakain-kain na rin. Ayan, ganyan sila guys. Oh, diba? Maingay. 12 na lang yan sila guys kasi yung isa naipit. Namatay. Kaya 12 na lang ang natira. Ayan, oh. Yung isa, tingnan nyo. Ganyan sila tuwing magdidi. Sumisigaw. Nagkakagatan yung dalawa. Oh. Ganyan kahirap yung sitwasyon ng mga, ayan, higa na ang mama kasi nasasakitan. Kasi magulo kayo. Ayan, kasi magulo. Ayan, yung iba uwi na siya doon kasi kakain siya. Ayan, kailangan lagi lang siya may pagkain. Kasi hindi sila nabubusog sa ganyan. Ayan, oh, yan, nagagalit yung nanay. Hindi yan sila nabubusog guys. Bigyan natin ng pagkain. Kasi kakain lang naman yan. Hindi sila nabubusog dahil nga sa away ng away, nagagalit ang nanay. Ayan, may tubig din. Kailangan may tubig sila guys. Pagkatapos didi, ayan, iinom, kakain. Ayan, ganyan sila. Yung tubigan nila, yan na lang guys. Kasi yung binili ko, binasag nila. Yan na lang yung luma naming kawali yung nilagyan ko. At least hindi nila mabasag. Ayan, bigyan ng pagkain. Ayan, pero yan. May dumididi pa rin. Matitigas ang ulo. Sila siguro yung hindi nabusog. Kaya ayan. Kahit nakatayo yung ina, didi pa rin. Nag-aaway. Ayan, 20 days sila. So, ano na lang. Na 10 days na lang, iwawalay ko na rin sila sa mama pig nila para, ano na, makarelax na ang inahin. Tapos, itong sa kabila pala guys, ayan, na bulugan na rin. Pabulugan na rin yan siya. Ayan. Yan yung isa, ayan siya guys. Maganda talaga guys pag may baboy kasi para siyang, ano na lang din, parang alkansya na malaki rin naman yung kikitain natin. Ayan, yung 12 namin dyan is 10 lang yung ipapalabas ko. Tapos may buyer na yan guys, waiting. Kukunin na yan daw sa katapusan.
So, iwan namin yung dalawa kasi may pit rin siya na anak na babae. Gusto ko magkuha dyan ng pang-inahin ulit. Dagdag ako inahin. Tuwing, ano, magdagdag ng inahin. Kasi gusto ko, guys, lima yung inahin namin. So, ayan, magdadagdag kami ng isa pang inahin muna. Then, the next time, dito naman ako kukuha sa isa. Tapos, yung isa, reserve na naman pag walang pera, may mabenta tayo. Yan. Every time na magpalabas kami ng biik, guys, basta sobra sa 10, tinitira namin yung sobra sa 10, guys, kasi yun pang, ano, pang patining, tapos pag walang pera, may mabenta tayo. Yan ang maganda sa pagbababoy, guys, kasi hirap pag wala tayong kuhanan ng pera. Yan sila, guys. Yan. Dumididi pa rin kahit nakatayo yung ina. Kasi pag nakahiga nga yung nanay nila, hindi sila nabubusog. Kaya ganyan sila, guys. So guys, thank you for watching. Pasensya na muna kayo kung minsan lang ako makakapag-upload ng video kasi busy pa sa pinapagawa naming bahay. Bye guys. Thank you for watching. God bless.